May mga bagong pisa na naman nga doon sa mga itlog ng alagang pato ni Mama. At bukod pa nga dyan ay may mga naglilimlim pa doon sa kanyang kulungan.
12 to lahat yung natira doon sa mga naiwan pa namin dati nung pumunta kami ng Cavite. Tapos may 10 bagong pisa ngayon. Ang plano nga dyan ay dadalhin na sa bukid kasama ng mga inahin at doon na lang aalagaan.
Ito mga pato nila, dinagdagan nila ng itik. Ayun.
Kahapon nga lang nila binili yung mga itik na yan. Isasama nila yan sa alagaan sa bukid.
Tapos may mga naglilimlim pa. Yung sa mga pugad.
Ang pakay ko talaga dyan ay tumingin-tingin ng itlog. Yung mga itik kasi hindi nangingitlog sa pugad dyan. Pero sabi nga ni Mama, naunahan niya na daw akong manguha ng itlog at nilagay niya dun sa
May nangitlog oh.
Ilagay mo din eh, oh.
pugad.
May nangitlog.
At wala namang naglilimlim, nilagay ko doon sa pugad na yon.
Aray ko. Saan?
Diyan, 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 diyan.
Ay, may mga naglilimlim.
Sa isa, yan, naglilimlim yan.
Ayun.
Yon.
Ay, dalawa ulit oh, ma.
Yan, lagay mo na.
Dalawa. <laughs> Yun. Itlog. Ilang kayang binili nyo?
Ang alam ko ay 22 dahil 20 ang babae.
Dalawang lalaki. Sa mga...
Yan ang inipon kong itlog.
Kanina umaga nyo lang nakuha yan?
Oo.
Naunahan pala ka. Prito natin to.
Oh, itlog pa mas
Ayan yung mga patong ng itlog ni Mama. Bakit tatlo-tatlo naman to sa isang pugad?
naglilimlim yan. Ay kaya nga, gusto kong ilipat dyan yung isa eh.
Ito ang... Tapos may dito naman dalawa. Oh, alaga.
Ito ang bagong itlog nila.
Yun.
6, 8, 10, 11 na.
Kala ko pa naman wala. Sabi ko ba't walang itlog?
11 na ang itlog. Natuwa.
Mangingitlog pa kaya ito mga to?
Mayroon pa yan. Tingnan mo ang mga pito.
Bukod pa nga doon sa dalawang itlog na napulot ko ay may nagpahabol pa ulit ng itlog na tatlo.
22.
Kaya sinundo ko si Miro para siya naman ang mamulot.
Oh.
Ay, bigyan mo si Miro, Lola. Tutok mo lang, Lola.
Ayan ang unang egg. Yan.
Yan ang isang egg. Kunin mo, dali. Yan, lagay mo dyan. Yan.
Yan.
<laughs> Uy mo. Dahan-dahan lang. Ayun pa isa.
Egg na yan.
Dito, ayun.
Yan para naman ang
Ayun pa, oh, ayun. Oh. Kunin mo. Kita ba na? Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, <laughs> isa pang egg. Akin na, sa ako na bigay mo kay tita. Ako na maglalagay. Dalawa. Ayun pa isa. Kita ba? Wow, kita niya na. Oh, yan. Okay na. Oh, tatlo. Wala na. Mangitlog pa kayo, ha?
Kaya ulit, mangingitlog ulit ang mga kayo dyan.
<laughs> Oh, tara na. Ano kay Lola? Lola.